Wait lang. May kukunin muna tayong kahon. Kahon, kahon, kahon. Saan ba? Saan yun? Ito. Yeah. Yeah. Lipat tayo sa kabila. Yeah. Yan. Papakita ko sa inyo ngayon na dapat meron kayo nito. Lalo pag luma ang inyong auto. Oh, hindi nag-on. Dapat nag-on yun ah. Yun, nag-on. Yan, dapat meron kayo niyan. Kasi dito tayo ngayon sa Vios na Gen two, two thousand nine model. So, ito kasing Vios, kung mapapansin niyo yung gauge, wala siyang temperature. Yan lang, cool. Wala siyang temperature na up, yung ganon, yung mga sinauna. Meron siyang R P M, meron siyang uh, speed, fuel, odo, clock, tsaka yung mga ganyan. Pero wala siya ng engine coolant temperature tsaka voltage. Ayan o, meron siya parang traditional naman to, parang sa mga F D, digital na gauge. Tsaka ito, <clears throat> napapalitan-palitan to. Actually, yan, R P M, fuel, tapos ewan ko na yung mga iba, ang dami eh. Hmm. Air and fuel mixture. Hindi ko rin, ah, turbo. Turbo, kilometer per liter, C V T, hindi ko alam yung iba, T P S, throttle position sensor, odo, average consumption eight point eight, ayan, volt, G P S, yan, E C T, R P M. Ganon din naman yung isa pag pinindot niya tong dito naman sa dulo. Malilipat lang yan, no? R P M, Eh, nilalagay ko dito yung voltage. Pero yun lang naman ay, ayan, voltage tuloy. Uh, ayan, E C T. Tapos yung sa baba, hindi mapalitan. Tapos itong mid naman, single click lang, magpapalit-palit yung mga, ayan o. Diba? Kung gusto mo ng ganyan, kung gusto mo ng ganyan, kung gusto mo ng ganyan, kung gusto mo pa ganyan, kung gusto mo ng yan, digital talaga, gusto mo niyan, gusto mo niyan, gusto mo niyan, gusto mo niyan, P I D, o yan, diba? Tapos may settings din siya, ayan, no? Settings. Saan ba yan? Hindi mabasa. Ah, return pala yan. Return, settings, O B D diagnose. Meron din siya eh. Kaya lang, mas ano pa rin yung ano. Ay, hindi mabasa. Ah, no D T C pala nakalagay yan. No D T C. Mas ano pa rin yung, mas ano pa rin yung, mas powerful pa rin yung O B D scanner. Ito, madami rin to eh. Language set, switch, speed, alarm, coolant alarm, R P M alarm, battery alarm, speed adjust, speed offset, battery adjust, engine size, fuel adjust, brightness, atmosphere. Madami, madami siya. Kaya maganda meron nito. Hindi siya ordinaryong, hindi siya ordinaryong gauge. Nakakonect lang siya sa O B D port. Lahat naman ngayon may O B D port na eh. So yan, malaking pakinabang to, lalo na dun sa mga tulad nito. Mga gauge na wala naman silbi. Ah, hindi, meron naman. Kaya lang basic, basic yung makukuha mong details. Hindi kagaya ng nito. Sasabihin talaga niya sa'yo kung ano yung mga kailangan mo. Tulad dyan, importante to, voltage, ano, ah, voltmeter. Kasi wala namang voltmeter doon. Ito, malalaman mo na agad dyan pag sira yung alternator mo kasi hindi siya nagkakarga. Tulad niyan, tingnan mo to. Pag binuksan ko yung ilaw, oh, fourteen volts. Di ba? Nagkakarga pa rin siya kahit naka-headlight. Hmm. fourteen. Nagda-drop lang siya ng isa. Kasama na yung park light niyan. Pag pinatay mo yung park light, oh, tumataas siya fourteen point one. Tsaka, importante itong coolant. Hindi pa nga nalabas dito eh. Minsan nangangalhati yan dyan eh. sixty-four. Meron yan dyan, digital. So, yan.
Kung gusto niyo yan, ilalagay ko yung link niyan sa description. Mura na lang to. Dating mga one, one four ata to, one five, mga ganun. Ngayon mura na lang siya. Nasa one two. Pag may voucher ka pa, bababa pa yan. Ayan. Ang, ito yung kahon niya. Ayan, scanner. Mas powerful pa rin to kaysa dyan. Mai-scan niya lang D T C siguro sa mga engine lang. Pero ito kasi, all around to. Lahat. Transmission, ah, uh, tag dito. Trans-, basta lahat, A B S, lahat-lahat nandito na. Mas powerful pa rin to kaysa dyan. Ito yung box nung niyan. Ayan yung box niyan. Mga kasama niyan ay, ano ba to? Madali na ma-install yan eh. Kasama niyan, plastic. Ito, ito pang mount sa salamin. Eh, kasamang screwdriver. Screwdriver na napakaliit. Hindi ko rin ako nagamit kasi walang grip. Mas may kasama pandikit. Dalawa, yung isa nagamit na natin. Tapos manual. Hmm. Yan, yun lang. Ano to eh. Basta ganyan yung screen. Hindi yung isa. Yung isa mas mura, yung isa eight hundred lang. Kaya lang, limited yung na limited yung mabibili niya. Yan. H U D. Ano siya? P six. Ito P six. P six. Made in China, syempre. So yan. Ayan, meron na siyang bar. So pag nangangalahati siya, normal ka pa. Pag lumagpas ka na dyan, papunta ka na sa H, ibig sabihin, medyo mamomonitor mo na siya, di ba? Titigil-tigil ka na. Syempre, umiinit na yung ano mo eh. So yan, yan. Maganda yan. Good yan. Good, good, good. So yun, yun lang naman i-share ko sa inyo. Ginagawa pa natin tong Vios. Medyo madami pa siyang pagawain. So yan, yan muna. Mag-auto off din yan pagka yan ni ano. Oh, di ba? Mag-auto off din. Smart Digital Meter version five point two five. Yan, medyo delay lang siya pagka papatay mo yung susi. Matagal siya mag-off. Pero namamatay yan. Matagal lang. Siguro may one minute ata. Hindi ko sure, pero di ko na inorasan eh. Basta pag hinugot ko susi, namamatay siya ng kusa eh. So yan. Yan muna i-share ko sa inyo.
Baka bukas, baklasin ko yung gulong nito sa likod. Yung kanan na likod, nalinis ko na yung kaliwa, may tumutunog naman. Ang galing nga eh. Bawat gamit may nasisira pa isa-isa. Okay, Xtaxi. five hundred na yung odo. Mamatayan. Wait natin. Para maorasan din. Tagal. Sinet ko na siya ng five seconds eh. Tagal ano. Ito, makakalabas na tayo. Andiyan pa din yan. Yeah. ten minutes na yung video. Hindi naman siya malakas sa battery. Ah, kulang. Yun. Hindi namatay ah. Yun, patay na, di ba? Mamatay siya ng kusa talaga eh. So yun. Yun muna ang update dyan sa Vios.